Grabe naman sila, oh. Agang-aga pa lang, oh. Wala pa alas otso, oy. Wala pa alas otso. Grabe naman kayo, oh. Wrecker na agad. Pati motor, oh, binubuhat nila. Ang bibilis. Grabe.
Kanino motor yun?
Eh, hindi natin alam. Aki, ano to? Ayan, oh. Walang ka, ano, anong bibilis. Hirap-hirap buhatin yung motor. Ang gagaling nila. Ang bibilis, grabe. Aga-aga pa, wala pa sa alas otso. Si Gilbert yan eh. No? Si Gilbert.
Gilbert ito?
Ah, oh. Ganun ba talaga kayo? Pamaradali? Para maaga, marami kayong ma-pick up, marami kayong ma-wrecker. Yung Suzuki, hindi pwede. Yung Suzuki, hindi pwede. Yun, hindi pwede yun. Kasi nakaparking din, ha? Dapat kasama din yun. Tikitan din dapat yun. Ha? Eh, nakaparking eh. Ah, ganun ba yun? Ah, okay. Nililinaw lang namin. Mga maangas to eh.
Aga-aga naman mga to.
Oo.
Kinuha na ni Gilbert yung kalsada. Gilbert yan.
Ah, Gilbert yan.
Ah, kay ano? Kanino yan?
Gilbert.
Gilbert.
Pares, pare.
Ay, ano ba yun? Pamasada ba yun? O motor niya?
Hindi, nakaparking yan eh, sa labas eh.
Di, ito? Oo.